Mga kaibigan, isang magandang araw sa ating lahat. Tayo naman ay nandito ngayon, mga kaibigan, para po sa ating video for today, for today's vlog, for today's video ho natin, mga kaibigan. Unang-una sa lahat, maraming maraming salamat po sa mga biyayang pag-iingat, pagliligtas po ng ating Panginoong Diyos. Our topic today, mga kaibigan, ay regarding doon sa mga tanong at mga pangyayari po sa ating mundo ngayon na dumarami na ho ang mga taong balibaga ay puro kasinungalingan ang dinadala upang sila po ay makapaghakot ng maraming tao sa kanilang tinatayong parang organization, mga kaibigan. Mga kaibigan, lahat po tayo ay mayroon tayong tinatawag na faith or sa Bisaya pa naa gyud tay mga pagtuo sa matag usa. Pero mind you, mga kaibigan, na kailangan ho natin na sisilipin natin at tingnan natin maigi kung ano ba ang dinadala sa isang organization or sa isang grupo na yan, mga kaibigan. Nagdadala ba yan ng kabutihan para sa ating bansa, para sa ating sarili, para sa ating kapakanan? Yan po ang ating titingnan, mga kaibigan. Yan ba ay dala ng Panginoong Diyos? Yan ba ay pinahintulutan ng Panginoong Diyos? Kasi marami pong nangyayari, yung nangyayari sa in the latest issue here in the country na kung saan yung sa Socorro, no, sa kapihan na nangyayari, mga kaibigan. Pag ang isang tao ay nagsasalita sa salita ng Diyos na mula po sa Biblia at kanyang ibinibigkas doon sa mga kanyang sakop, at siya po'y nangako na isa po siyang sugo or isa po siyang propeta or isa po siyang ano, mga kaibigan, balibaga, siya po ay taong inuutusan ng Panginoong Diyos. Hindi po yung totoo. Pag ganyan na po ang sinasabi ng isang messenger of God, mga kaibigan, hindi po yan totoo. Kasi sinasabi ho doon sa Biblia, huwag kang mangangako kapag hindi ikaw ang Diyos. No? Yan po, mga kaibigan, no? Hindi po natin na basta-bastahin na tayo po ay sumama sa isang grupo na yan. Lalong-lalo na hindi po natin nakikita ang tunay na adhikain or tunay na layunin ng isang grupo, mga kaibigan. Kaya iisipin natin, lahat tayo ay mamamatay at wala pang inuutusan ang Diyos na tao na para po ay siya po ay susunod sa yapak ng ating Panginoong Diyos, mga kaibigan. Even ang naisulat na mga pangalan doon sa Biblia, hindi yan ay tauhan ng Diyos, kundili sila mo'y gitugyan lang, mga kaibigan, nga muhatag ngadto sa kalibutan og maayo. Di ba? Maayong binuhatan og katong adunay mga dautan nga binuhatan pagabag-uhon sama sa pagtuo sa atong Panginoong Dios. Dili na siya buot pasabot nga kung kana siya nagsangyaw sa pulong sa Dios or sa salita ng ating banal na salita ng Diyos ay isa na po siyang tinatawag natin na savior. Kasi ang ibang tao, especially for those people na maliit lamang ang pinag-aralan or mababa lamang ang kanilang kaalaman, mga kaibigan, yan po ang pinakamadaling masama sa isang samahang hindi naman mabuti. Ang tinatawag natin na tunay na layunin sa isang grupo. Yan ba ay makakatulong sa spiritual guidance for the people around the earth? Yan ba ay makakatulong sa guidance for the people na gusto na magiging mabuti, to become a law-abiding in certain countries? Kasi dumadami na ho ang mga kalukuhan ngayon, mga kaibigan. Kaya nasa Biblia na po na kung saan hindi kayo basta-basta maniniwala sa mga taong nagpapakita ng kabiruan sa kanyang sarili. Biro mo, magpapakilala siya ay isang Santo Niño, siya ay isang sugo ng Diyos. Ano, may bumaba ba dito? Nagsabi ang Panginoong Diyos, o ikaw aking sinusugo? Hindi. Walang ganon dito. Kaya mag-iingat tayo, magbabasa na lang kayo ng Biblia. Bibili tayo ng Biblia, babasahin natin para malalaman natin kung paano natin susundin ang kanyang utos. Kasi ang karamihan sa atin palaging pumapasok sa simbahan, palaging nagsisimba ang karamihan, pero masama ang budhi, oh, di ba? Maitim. At ang iba naman ay palaging nagbabasa ng Biblia pero masama ang ginagawa sa buhay. Yan ho mga kaibigan, huwag nating magpapalinlang po tayo or magpailad ta sa mga taong ganon. So kawawa yung mga tao na kung saan Ay nailad jud, no, sa Socorro. There is a Senate hearing na nangyayari ngayon regarding of that, no, sa Socorro, sa Kapihan, sa Surigao man yata 'yon, di ba? No, kayong si Senior Agila nila, bata pa, di ba? So ganun, mga kaibigan, it's all about 22, 23 years old. So hindi mabuti ang kanyang ginagawa. Kahit sinong tao pwede yang gagawin. Pero sana po maiisip ninyo, may kapalit po yan. There is an consequence kung ano po yung gagawin natin. Mabuti man or masama, yan po aanihin natin pagdating sa panahon. Maraming salamat.